Idol, ano ang senyales? Or ano ang mga senyales na hindi ka masaya sa buhay mo?
Isa sa mga senyales na hindi ka masaya sa buhay mo ay lagi kang nanlalait ng kapwa mo. Nyak, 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 nyak!
Isa sa mga senyales na hindi ka masaya sa buhay mo, wala kang ginawa kundi manlait ng kapwa mo. Kami, kami, wave!
Da. Da.
Nyak, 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 nyak. Sabihin mo na yun.
Eh, ako.
Isa sa mga senyales na hindi ka masaya sa buhay mo ay panay lait mo sa social media.
Eh, busy ako.
Nyak, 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 nyak.
Dad.
Bye-bye, guys.
Bye-bye.
Busog na busog yan. Five cups of rice. <laughs>
Dad. Daddy.
Hyper.
Tama kayo.
Mali ako, not your doctor.
Do what works for you.